Pag ganito ba yung aso mo kalalambing, maiwan mo ba yan guys? Kahit siguro na wala na akong madalang pera sa Pinas, <laughs> mapadala ko lang to. Diba? Ganun kalalambing yung aso nyo. Paano mo maiiwan dito yan? Hmm, kahit wala na akong madalang pera, kahit maubos yung pera ko sa mga to, okay lang. Di mababayaran ng ka-, yung binibigay nilang kasiyahan sa akin guys. Diba? Mas maganda pang kasama ang aso kaysa sa tao. Yan, kahit pagalitan mo, saktan mo yan, di mo pakainin, mahal ka pa rin yan. Ganyan ka, ano, mga aso. Napaka ano nila, napaka mapagmahal sa amo. Kaya kahit guys, magagastos ako ng malaki, kahit maubos yung pera ko, hindi ko ito iiwan. Kahit ano mangyari. Ganyan kalalambing ang mga yan. Kaya kayo guys, mahalin niyo yung mga aso niyo, huwag niyo sak, ano. Pwede niyo disiplina, pero yung, yung, yung pagdisiplina sa kanila, minsan pwedeng paluin, huwag lang masyadong mabigat na palo. I, pag, pagdisiplina para matakot. Normal lang yan. Kapag ang aso, hindi mo pinalo, hindi mo binigyan ng ganun, uh, pag, uh, pagsweto, hindi maniniwala sa'yo. Nagtulo na yung laway mo. Hmm. Ganyan guys. Kahit gumastos ako ng malaking pera, okay lang. Kahit yung trabaho, yung kinikita ko sa kanila mapunta, walang problema. Sila guys yung nagpapasaya sa akin eh, kaya okay lang. Hmm. Diba?